Okay guys, ito another demonstration tayo. Isang device na nag-auto shut off pag may malakas na singaw. I-on natin, on. Pindutin natin to. So, activated na. Meron na siyang gas dyan. Buksan natin to. Ayun, may apoy na guys. Ayan o. Oh. Kita ba? Maliwanag kasi kaya hindi kita. Lagyan natin ng dilaw para mas maliwanag sa kanila. Ayan. Ayan, nakikita nyo ha. In-adjust ko lang ng dilaw para makita nyo yung apoy. Ganun din dito sa kabila. Ayun. Ayun guys, oh. Lagyan natin ng dilaw para makita ng viewers yung apoy. Kasi pag blue, hindi makikita. Ayan. So, bukas siya. Halimbawa, nahanginan to't namatay yung apoy. Hipan natin para matanggal yung apoy. Ayan guys. Wala nang apoy pero nakabukas siya. May lumalabas na gas dyan. Sindihan ko ha. Ayan. May apoy. Ibig sabihin, papatayin ko uli ha. Ibig sabihin, may lumalabas na gas pero tuloy-tuloy pa rin ang function ng device na auto shut off. Bunutin natin yung hose. Ito ang trabaho niya, nakagandahan niya. Ulitin ko. Ito ha, o, nag-aapoy. Hugutin ko yung hose. May apoy yun, dapat magliliyab yan. Pero dahil nga may auto shut off, ayun. Namatay ang flow ng gas na tumigil dahil nag-activate ito. Doon lang siya mag-activate. Ulitin ko, 40 to 50% ng labas ng gas, saka lang siya mag-activate. Kung mahina lang ang singaw, may leak ang hose nyo o somewhere dyan sa kalan nyo, hindi siya basta-basta mag-activate. So guys, sa palagi kong pinapaalala na mas safe po na isasara natin ang ating mga tangke, yung balbula natin, pag hindi na po natin ginagamit ang ating mga gas stove, ang ating mga kalan. Huwag po natin iiwanan na nakabukas yan. Huwag tayo magre-rely sa ating safety device na mga gadget. Okay guys, maraming salamat sa panonood. God bless sa atin lahat.